I love you, ma! I love you!
Be, kamutin mo nga yung likod ko, be.
O sige, paano ba?
Dito, oh.
Ra, ra, ra.
Diyan sa may kanan, kanan, kanan. Diyan sa may kaliwa, sa may kaliwa. Wait lang, tumatakbo yung kati. Hindi, baba mo pa konti, baba mo konti, baba mo konti.
Baba.
Ayan, sige, sige, may taas ang puwet.
Kuya, parang namumula na. Okay lang ba to?
Namumula na? Okay lang yan. Sige, gamutin mo lang.
Hala, dumugo na. Kuya, namumula na siya.
Okay lang yan, kahit namumula, kamutin mo lang.
Sure ka?
Heaven, nasa heaven ako.
Dahil na-realize kong palagi akong puyat, sinubukan kong matulog ng maaga. Akala ko ang lalim na ng tulog ko. Akala ko perfect na yung formula ko. Ang kaso, nagising ako ng 2:00. So ending, hindi na ako makatulog ulit. Puyat na naman ako. Sumikat na lang yung araw, dilat pa din ang mata ko. So natuto na ako. Hindi na ako natulog ng maaga. I-TikTok, i-TikTok, i-TikTok mo yan, girl. I-TikTok mo yan, girl. Ang sarap magti-TikTok. I-TikTok, i-TikTok, i-TikTok mo yan, girl. I-TikTok mo yan, girl. Ang sarap magti-TikTok. TikTok, TikTok. <laughs> Alam mo yung nag-diet ka buong araw, tiniis mong hindi kumain ng madami, tingin-tingin ka na lang sa mga ulam, hindi ka nagpapa-apekto sa mga tentasyon ng mga pagkain na yan, walang ganon. Tapos pagdating ng madaling araw, dun ka gugutomin, dun ka babanat ng madami. Mawawala ng saysay yung pagda-diet mo buong araw. <laughs> How old do I look? 18 years old. <laughs> 68 na ngayon. Bakit pa iba-iba? 45. Ang totoo.
My name, my age, my favorite color, my height, my sign, do I have a lover? What's my nationality? He's some things that inspires me.
Who has made you cry the most? Who has the nicest body? Who is the funniest? Who does your mom like the most? Who has cheated on you? Who was the biggest liar? <laughs> Who was the best kisser? <laughs> Who do you think loved you the most?
Relationship check. Our first photo, our most recent photo, photo from our favorite trip together, photo doing our favorite activity, his favorite photo of me, my favorite photo of him, and my favorite photo of us.
Find out your genetic kemerut. Asian, Filipino, Puta, ano to, hayop? <laughs> Ano to? Which YouTuber are you? <laughs> Ang layo sa Donnalyn Bartolome! Mukha ba akong kakaibig? Hmm?